Si Vilma Santos, Piolo Pascual, at Jericho Rosales, ang ilan sa mga bigating celebrities na gustong makatrabaho ng aktres na si Kathryn Bernardo in the future. Sa isang panayam, humingi ng reaksyon ang entertainment reporter na si M J Felipe kay Kathryn matapos ihayag ni Piolo ang kanyang pagnanais na makasama ang aktres sa isang proyekto. Para naman sa aktres, game na game siya sakaling mabigyan sila ng pagkakataon. Thank you Papa P, you know, Papa P is Papa P, sinong ayaw na makatrabaho si Papa P, safe to say na lumaki ako na kasama sila because we have the same handler, sabi ni Kathryn. Patuloy niya, I respect him so much as an actor, bilang tao, he's so loved by many because of his personality and yun yung isa sa mga traits niya na nai-inspire ako. At dito na nga niya naipasok na sakaling may top three celebrities na wish niyang makatrabaho. Ang unang-una raw riyan ay ang tinaguriang star of all seasons na si Vilma Santos. Kung may top three ako na gusto makatrabaho, first, Vilma Santos, and I just respect her so much, sabi niya. Nabanggit din sa usapin ang aktor na si Jericho Rosales na isa rin sa mga nais makatrabaho ni Kathryn. You know, like what I said, I am very open to work with everybody now, especially Echo, saad ng aktres. Kwento niya, nakasama ko siya ilang days dahil sa magkakasunod na events, and he's such a nice guy, sobrang bait niya. So ayaw mo bang makatrabaho yung ganon, so let's just see, maybe the universe will do something about it. At speaking of projects, inusisa ni M J kung hanggang saan ba ang kayang i-explore ni Kathryn. Sabi ng aktres sa kanya, open na siyang makipag-collaborate at makipagtrabaho sa kahit na sino. It depends, again, sa pitching nila, pero when they asked me, sabi ko, I am really open now to work with anybody, kung may maisip akong gustong makatrabaho o may masuggest sila, I am open, sabi pa ni Kathryn. Pagbabahagi pa niya, I am really open to work with different leading men or different women na alam kong may matututunan pa ako and it's just so, I don't know, parang ang dami ng opportunities, and gusto ko lang buksan yung doors sa lahat ng opportunities. At bilang kaka-renew lang niya ng kontrata with Star Magic at kakasimula lamang ng taong twenty twenty-four, aminado si Kathryn na super excited siya sa mga gagawin niyang proyekto. Actually, I am just so excited for this year, magpipitch sila ng mga next kong gagawin na comfortable ako ng something I want to do, yun pa lang diba parang sinong management yung magtatanong sa'yo kung ano ang gusto mo, kung saan ka masaya, pag-open up ng aktres.
Dagdag pa niya, "Of course, I am excited sa movies na gagawin ko under Star Cinema, but now, I am just focusing on what I want, I am just focusing on myself, you know, my growth, my future and the things that makes me happy." Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.